Hello everyone! Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Lalong-lalo na po do sa aking mga kapatid sa pananampalataya, sumusunod sa aral at turo ni Kristo. Alam ko po, sinasabi ninyo, marami kayong natutunan dito sa ating channel. Ano po? At patuloy tayong mag-aaral ng kanyang mga salita. At hindi na po natin ito patatagalin. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At ang magiging topic natin sa ngayon ay ito, basahin natin, ang salita ay kasama ng Diyos. Ano po? Ito po ay galing sa mga tanong din ninyo na ating sasagutin maya-maya. At gusto ko rin po magkaroon tayo ng tema sa ating pong pinag-aaralan. Basahin natin dito sa ikalawang Timoteo two fifteen. Basahin natin, ano po? Ito yung pinakatema talaga natin para magkaroon tayo ng tamang aral na mula sa ating Panginoon Kristo. Sinasabi ng kasulatan dito sa mga sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos, manggagawang walang anumang dapat ikahiya, na gumagamit ng wasto sa salita ng katotohanan. Kaya gagamit po tayo ng wasto sa salita ng katotohanan. Bakit po? Yung wasto at salita ng katotohanan, galing po ito sa aral at turo ni Kristo. Ayan po ang ating dapat maunawaan dito sa ating tema. Yung pinapangaral po ni Brother Owen, ano, mga aral at turo ito ni Kristo, hindi galing sa akin o kanino man. Hindi tayo naghahanap kung sino magagaling na magturo. Hindi galing sa mga Bible scholar, kundi mismo sa aral at turo ni Kristo yung ating mapapakinggan ngayon. At ngayon, nagpatuloy po tayo sa ating uh, segment na kung saan ay sumagot sa inyong mga tanong at komento para ilinaw lang po, no? Para, hindi para pagtalunan, ilinaw po, no? At ngayon, basahin po natin. Ito po ay galing po kay O L Mix T V. Basahin po natin ang kanyang komento. Sabi niya, ang tinutukoy dyan na espiritu sa Genesis Kabanata isa, Talata dalawa ay ang kanyang salita at hindi si Kristo. Dahil ang salita ng Diyos mayroong kapangyarihan. Kapag sinabi ng Diyos, matutupad o mangyayari, kaya nabuo ang lahat ng bagay. Meaning, ang inyo palang pagkaunawa doon sa binasa mong talata, para bang yung salita ng Diyos, sinasabi ninyo na hindi yung si Kristo. Na kung saan ang pangunawa ninyo, nagsalita ang Diyos, kaya naganap ang lahat ng mga bagay. Parang ganun ho. At ngayon kaibigan, ano, gusto ko pong ilinaw itong ibinigay mong talata. Genesis one two. So babasahin po natin. So basahin po natin. Ang lupa ay walang anyo at walang laman, at binalot sa kadiliman ang kalaliman. Samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig.
Ngayon, di ba't napag-aralan na po natin ito? Doon sa mga hindi po napag-aralan itong Espiritu ng Diyos, ang tinutukoy po talaga dito ay ang ating Panginoon Kristo. Ang iba, ang paliwanag diyan, yun daw ang banal na Espiritu. Yun daw ang lumalalang. Pero dito, mapapatunayan po natin sa ating channel. Ano? Ngayon, para makita natin dito, yan po'y kasama talaga ng Ama sa paglalang, sa simula. Ang sinasabi po ng ating kaibigan na si Owel, hindi raw na tinutukoy doon ang ating Panginoon Kristo, kundi salita mismo. Ngayon, patutunayan natin, dito pa lang po kasama na talaga ng Ama yung salita. Ngayon, para maintindihan natin, kaibigang Owel, ano? Dito sa Genesis one two na ibinigay mo, magbibigay po ako sa inyo na kung saan ay maintindihan natin na may kasama ang Diyos sa paglalang. Ipapaliwanag po ito sa atin ni Juan. Babasahin po natin ito sa mga sulat ni Juan sa Juan one one. Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Malinaw po sa mga paliwanag ni Apostol Juan na yung salita ay kasama ng Diyos. Kaya ang pagkaunawa po ninyo sa inyong mga komento ay hindi nyo napagkaunawa. Huwag po ninyong sasabihin na hindi si Kristo yung salita, na ang Ama ay may kasama sa paglalang mula sa simula. Kaya itong Genesis one two, malalaman natin co-creator ng Ama yung kanyang anak. Para magkaroon tayo ng idea, ano ho, balikan na po natin itong one one para maintindihan natin. Kasama ng Diyos yung salita sa paglalang nung pasimula pa lang. Kung itutuloy po natin itong pangungusap na ito, ano ho, one one, punta po tayo ng one two para makita natin yung katotohanan na mababasa natin sa salita ng buhay. Ang sabi po dito sa dos, sa simula ay kasama na siya ng Diyos. Sino po yung kasama ng Diyos? Di ba yung sinatawag na salita? At yung salitang iyon, yun po yung ating Panginoon Kristo. Kaya marami ang hindi nakakaunawa, kaya ligaw, lito, hindi magkaroon ng pangunawang espiritual kasi hindi napagkakilala ang ating Panginoon Kristo. Ituloy pa natin sa verse three. Anong sinasabi ng kasulatan? Lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamagitan niya. Nino? Nung salita. At kung wala siya, ay hindi nagawa ang anumang bagay na ginawa. So malinaw po, kasakasama ng Ama yung salita na tinatawag na anak ng Diyos. Ngayon, para makilala natin, no, ipapakilala ito sa atin. Aking nakita at pinatotohanan kong ito ang anak ng Diyos. So malinaw po, ipinapakilala niya na si Hesus Kristo ay anak ng Diyos. Ngayon, para magkaroon tayo ng idea pa, alamin natin kay Kristo Jesus, ano, ano ay yung kanyang pahayag? Kasi po, may tumutol sa ating Panginoon Kristo sa kanyang pagiging anak ng Diyos. Kapwa pa niya, Hudyo. Sa mga sulat po ni Lucas twenty-two seventeen, sinabi nilang lahat, sabi ng mga Mga Pariseo, mga Hudyo. Kung gayon, ikaw ba ang anak ng Diyos? Sabi nila kay Jesus. Ngayon, ito ang sagot ng ating Panginoon Kristo. At sinabi niya sa kanila, kayo ang nagsasabi na ako nga. So, malinaw po. So, idinideclare din ng ating Panginoon Kristo na siya'y anak ng Diyos. Ngayon, ito ang tanong ko sa inyo. Taga saan ba ang ating Panginoon Kristo? Di ba taga-langit? Ngayon, yung mga taga-langit, meron pong nagrebelde sa Diyos, mga anghel. Sa mga sulat po ni Lucas eight twenty-two, para magkaroon lang tayo ng idea, ano, basahin natin. Nang makita niya si Jesus, siya'y sumigaw. Sino po yung sumisigaw? Yung pong masamang espiritu. Ito yung anghel na nagrebelde sa Diyos na napunta dito sa mundo. Ipagpatuloy po natin yung pangungusap. Lumuhod sa harapan niya at nagsalita sa malakas na tinig. Anong pakialam mo sa akin, Jesus, anak ng Diyos na kataas-taasan? Nakikiusap ako sa iyo, huwag mo akong pahirapan. Tingnan po ninyo yung masamang espiritu, ha. Hindi yan tao. Masamang espiritu. Yan yung isang anghel na nilikha ng Diyos na kung saan ay nagrebelde sa Diyos. Kaya sila ay naparusahan, inalis doon sa langit. Napadpad sila dito sa mundo natin. Ano ho? Ito ang sabi sa ating Panginoon Kristo. Jesus, anak ng Diyos na kataas-taasan. Meaning, kilala itong Panginoon Kristo na anak ng Diyos ng kataas-taasan. Meaning, mag-ama po ito. So, malinaw po ba? Kaya itong mag-amang ito, dapat makilala ninyo na siyang lumalang ng mga bagay-bagay. Kaya dito po kay kaibigang Owel, ano ho? Kaibigan, ito po ang inyong itinatanong. Kasi hindi pala ninyo napagkakaunawa na yung salita ay kasama ng Ama sa paglalang ng lahat ng mga bagay. Ngayon, may papakita lang po ako sa inyo dito sa Kawikaan thirty-four. Babasahin ko po sa inyo, no? Sa Kabanata thirty at four, ito ang nilalaman, basahin natin. Sino ang umakyat sa langit at bumaba? Sino ang nagtipon ng hangin sa kanyang mga kamao? Sinong nagbalot ng tubig sa kanyang damit? Sinong nagtatag ng lahat ng mga dulo ng daigdig? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak? Tiyak na iyong nalalaman. So malinaw po. Mag-ama ito. Uulitin ko po. Ang sabi po dito, ano ang kanyang pangalan? Ibig sabihin, mayroong tinutukoy kung sino yung lumalang ng mga bagay-bagay. At ano ang pangalan ng kanyang anak? Yung ama kasama yung anak sa paglalang. So malinaw po ba? Ngayon, kaibigang Owel, para malaman natin itong Genesis, Kabanata isa, diyan po lumalalang ang mag-ama. Kaya yung paglalang po diyan sa mga bagay-bagay, kasama ng ama yung kanyang anak.
Di ba't napakalinaw itong binasa natin sa Kawikaan thirty verse four? Mag-ama po yan. Nang sa ganon, hindi tayo magkaroon ng maling unawa sa ating binabasa. Ngayon, para mas maintindihan pa natin itong mga bagay nito, ho, puntahan natin yung paliwanag ni Apostol Pablo sa Hebreo one ten. At ikaw, Panginoon, nang pasimula'y inilagay mo ang saligan ng lupa, at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Tingnan po ninyo, no? Mga langit, ginawa ng anak. At yung mundo o yung lupa, sinasabi dito, mundo po yon na ginawa din po ng ating Panginoon Kristo. Kaya yung sinasabi po dito sa Genesis one dos, balikan natin. Ano, para maging malinaw sa inyo. Ang lupa ay walang anyo at walang laman at binalot sa kadiliman ang kalaliman. Samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Kaya kasakasama ng Ama yung kanyang anak. Yung kumikilos sa ibabaw ng mga tubig, yung Espiritu ng Diyos, tumutukoy ito sa anak ng Diyos na walang iba, si Hesus Kristo po yan. Yan yung Kristo. Huwag niyo pong sasabihin, hindi yan si Kristo. Sinabi po niyo, no? Yung tinutukoy po ninyong Espiritu ay ang kanyang salita at hindi si Kristo. Nagkakamali po kayo kasi po dito, yung kumikilos na Espiritu ng Diyos, si Kristo po yan. Kasi kaya po kayo nagkamali, kasi ang pagkakaalam niyo, baka yung banal na Espiritu kasi may nagpaliwanag. Yung Espiritu daw ng Diyos, yun daw yung banal na Espiritu. Hindi po, nagkakamali po kayo. Ang kasakasama ng Ama sa paglalang ng mga bagay-bagay ay yung kanyang anak na tinatawag na Panginoong Hesukristo. Kaya dito natin maintindihan sa paliwanag ni Apostol Pablo. Magkakaroon po tayo ng pagkakilala sa Ama at sa Anak. Babasahin po natin ito sa mga sulat ni Apostol Pablo sa Unang Korinto eight sais. Basahin natin para magkaroon lang tayo ng idea at kaalaman na ang mag-ama ang lumikha ng lahat ng mga bagay. Basahin po natin. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos ang Ama. Paniwalaan po ninyo, may isang Diyos yung Ama. Nasa Kanya nagmula ang lahat ng mga bagay. Ito. Tandaan po ninyo ha, nagmula ang lahat ng mga bagay sa Ama. Tuloy natin ang pangungusap. At may isang Panginoon, si Hesukristo, na sa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay, o tingnan niyo po, lahat ng mga bagay, nakikita, hindi nakikita, nilikha yan ng kanyang mga kamay. At tayo ay sa pamagitan niya. Malinaw po yun. Maliwanag na maliwanag na sinasabi na mismo ng Ama na ang iyong kanyang anak kasakasama sa paglalang at paglikha. Kaya kung babalikan po natin yung Hebreo one ten, at ikaw, Panginoon, di ba sinasabing Panginoon sa mga sulat ni Apostol Pablo, balikan natin uli, ano, bago natin basa, balikan ito.
Sabi po dito, at may isang Panginoon, si Hesus Kristo. Kaya balikan po natin itong Hebreo one ten. At ikaw, Panginoon, nang pasimula'y inilagay mo ang saligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. O, di ba? Lumalalang yung anak. Kaya huwag po ninyong sasabihin na itong Genesis one dos ay hindi si Kristo. Kayo ay magkakamali. Sapagkat ang ating pong mga ginagamit ay nasa wastong salita ng katotohanan. Kaya nga po, naghanap tayo ng mga katotohanang salita na mababasa natin sa kasulatan. Ano po? So malinaw po ba sa iyo, kaibigang Owel? Sana maliwanagan ka. Huwag mong sabihin na yung salita diyan ay mismong sinasalita ng Ama, kundi ito yung salita nga na kung saan ay tinatawag na Kristo, tinatawag nating Panginoon, tinatawag na anak ng Diyos na lumalalang ng lahat ng mga bagay. So malinaw po dito, yung ating Panginoon Kristo, nang pasimula'y inilagay mo ang saligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. So malinaw, basa nga tayo ng ibang salin. At sinabi pa niya sa kanyang anak, mismo yung ama nagsasalita doon sa anak. Kasi po mag-ama talaga po ang lumalalang ng lahat ng mga bagay. Sabi po ng ama, sa simula, ikaw Panginoon ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. So malinaw po. Kaya pa dapat makilala natin na si Kristo'y lumalalang na kasama ang Ama sa pasimula pa lang. Dito po sa one dos na inyong binanggit. Huwag po ninyong itanggi na si Kristo yun. Ano? Kasi pag hindi niyo pinaniwalaan ang mga bagay na yan, at kung kayo naniwala sa maling aral, ikapapahamak ng inyong kaluluwa. Kaya nga po, narito po inyong lingkod na si Brother Owen, nagsasabi ng katotohanan, wasto na salita, pawang katotohanan lang po ang sinasabi dito. No? Kasi binabasa naman po natin sa banal na kasulatan. Kaya hindi naman tayo maliligaw. Hindi nanggaling sa aking kaisipan ang mga sinasabi ko, kundi binabasa natin sa kasulatan. Kaya kaibigan Owel, Mix T V, huwag kang mamix sa iyong mga aral na papakinggan. Dito sa ating channel, pawang katotohanan na sinasabi. Kaya kung ito ay naget mo at naunawaan mo, kasi nga po, bibigyan tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Pero kung wala ka pa nito, maaaring maililigaw ka. Kaya panghawakan mo yung mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. Tama po ba na yung sinasabi natin, ang salita ay kasama ng Diyos? Sino po yung salita?
Tinatawag na anak ng Diyos. Sino po itong anak ng Diyos? Ito po yung kasakasama ng Ama na tinatawag na salita, at siya po ang lumikha ng lahat ng mga bagay. Kasama ito ng Ama sa paglalang ng mga bagay-bagay. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aral, to God be the glory. God bless you po sa inyo lahat. See you next time.